Yung dalawa guys. Oh. Layo-layo na yung dalawa, naiwan na. Ang ganda ng ano. Ganda oh! <laughs> Ang ganda ng ano, ulap. Ganda ng ulap.
Ba?
Ganda. View. View sa umaga. Galing.
Kalma na kayo, mayroon ka po.
<laughs> Ikaw po'y naglakad. Isang oras pa naman na. Di pa kami nakarating. Ba? Ganda ng ano. Malapit na kami guys. Kita na namin yung S M Aura. Ganda talaga ng beauty. <clears throat> Uy. Ayan guys, oh. Grabe guys.
Ano ko ni ko
Grabe talaga ng ano, no?
Boy, galingan to ko boy.
Wow, ay, kapag dyan.
Oo, ako eh.
Nakakangilo. <laughs> Nakakangilo, no? Mag-picture na, asa may selfie stick?
No, si Dayna, gipadagi ko nung ani.
Usay, di ka maong gamit.
M M O.
Dala silang selfie stick, ayaw gamitin. <laughs> Mga tourist. <laughs>
Otro do, otro do, otro do. Pero nakita na yung Maylin no.
Oh, di ba?
Bagong karo. Tama ka niya.
Nandito na tayo sa
Tayo. Tarong.
ang tae na flag. <laughs> At mga aso nyo. Pakiligpit. <laughs> Ayan na kami, guys.
Ikagahan ko pa tayo pag part three sixty.
Ito?
Ako na ako.
<laughs> Ayun taon kay nani-sponsor. Nani nag-sponsor ani. One five ba ya kay ni? <laughs>
Nahog na na wala pa.
Ha?
Wala ba na nahulog na. Kana ba kay pwede ra maluklok ya.
Nahulog na ni.
Ugani gamay kay ba? Di gani man yung dadako kay.
Di man ni siya mag-uyog-uyog. Stabilizer man.
At
Ayan na, S M Aura. Yan. Di. Dali! <laughs>
Yeah,
Oh. Pag live na mo sa F B.
pag live ko na sa TikTok to.
Oo nga. Na, na may viewers, ana.
Kapit pa kayo.
So, ayan guys. Oh. S M Aura. Oh, S M. Ayan na guys. Malapitan na. S M Aura.
Oh, ay.
Kala ko sa sila. Harap natin.
Oh, si Kuya, te, ari pa daw siya na-assign.
Ha?
Si Jakilis ba?
Ambot asa kasi nasa ron.
Ay, sa kuan day sa sa Binis tapit daw.
Oh. So, asa mo na siya i iba to.
Saan day ni ni B G C. B G C, B G C ba?
Lami din hi mag ano gyud maglakad-lakad tuwing umaga. Oh. Tingnan mo. Maraming mga call center man din hiday na. Oo. So, dito na kami sa market market, guys. Ayan. Diyan, market market na yun dyan. Diba? Liwanag, no? Ano na, five thirty-five. Yan, oh. Oh, five, ano na. Galing. Nice one. Ayun, may mga nag-jogging. Lalo na paggabi. Maliwanag na kasi, oh. Oh. Maliwanag na.
Yawa ka na. Para sa Kapoy, ano pa? Sabi ko, ba? Sabi ko,
Ah! <laughs> Oh, ayan, no. Daming nag-jogging, di ba?
Ah, <laughs>
Perfect. Perfect kayo.
ah. Oh my God, it's so chilly.
Makapagod nga kayo.
Yan.
<laughs> Oh, ano? Ano?
Oh, I'm so tired.
Happy? Happy? <laughs> Happy?
I'm so
<laughs>
Asa di, asa di dapat ang kwan? Uptown.
Uptown B G C? Ayun ko ano itong tour guide ani. Eh, mga buildings.
Ha?
Uy. Ay, guys. Gutom. Igutom ako, te.
Mao na. Mag-jogging gani.
Yeah, up down girl.
<laughs> Happy na siya, happy.
Magita.
Kami mga building, oh.
Nagsara ikaw sa balay ba? Oh, maon dira. Maon siya. Shwe, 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 shwe.
Kami, Jake, ay kung, ay kami yan, kung ano, manggawas mi yan. Lakaw na ito. Iba mga trip namin.
Na may belt bag sa may Wala nang ka ng belt belt pag jogging.
Unsa man? Naaman dito. Huwag man mahuram, manghiram si Joy.
Ah, tabang ako.
<laughs>
Mag-iiligid pa. Kapuya na. Shit, shit,
Bi, asa man tabi?
Amo Barbie May gani kay mag-live.
Dapat doon tayo, Bi eh.
Mag-live pa nagyatay.
Doon pababa.
Asa man ta katong taga sa building?
Oh. Di ba doon tayo? Bantay lang jud ka sige ramig sunod nimo ha. Pag sure diya ba? Pero dili raman uh, B G C. Ikot ra jud ka.
Ay aro ko.
Ayan no. Here we go. Basta part na ni siya ng B G C. B G C na talaga guys.
Pero asa man gid ang building? Apil lang siya dari.
Tanaw is kuya mo.
Siya lang ang nakakaalam.
Wow.
Mana do, mana ko mo to.
Diba?
Why ako ba? Apil lang nga na. Kaya gini mo doy.
Kailangan manggod mag ano mag-diet jud ka. Pero okay ra, okay ra pud na kay ngano na bawasan na imo ang mga tabs ba.
Diet na ko ti. Ay, mga one cup of rice na lang worth.
Yeah.
Nakapila ko ng isang ka.
Chanel.
Ano kasakit sa
Guard, guard.
Oo. Lagi ka.
Naabot siya B G C ni taas iyang liog. Itaas sa bukay ng mga building diya oh. <laughs> Oh.
Ayaw, te.
Ano?
Hindi mo masataging sumbong, te.
Oh, di ba? Muna taga Team Kinyasa, the reaction of Team Kinyasa naabot og B G C. Ni taas ang liog. <laughs>
Morning, kuya! <laughs>
Pinam, das market market bi oy. Yan kitang giikot, alam mo. Uy.
Yan, ay tablo, yan. Hey, honey.
Uy, benta namin for sale. Ay, dapat ilagyan natin to ng for sale, no? <laughs>
Pas-pas kayo magaganti. Budali kay
Dali na. Kala nyo, ha? Oh. Ba? Wala ang gaano sa kanindot sa kahayag.
Dito mo, dito mo makita yung nag-jogging na isa.
<laughs> Gagi ka talaga. <laughs> Oh. Bike, oh.
May only rice.
<laughs> Ay, magkaroon ng Old Navy dito.
Lami ay kaog tang inasal karon tang inasal.
Oh, ano?
Parang ganito lang itong sento. Tapos yun, ten, seven fifteen. Ah,
Iyan na, day na.
Gawa, lagi siya mas rin pambaligya.
Oo nga, no. Christmas tree nga yan, no.
Di, di naman mahalin.
Oh, Christmas tree nga. Yan, maganda talaga dito sa gabi.
Hmm.
Diba? Hindi. Oh. So, pumunta kami dito ng umaga, guys, kasi gusto na namin tingnan kung ano itsura ng B G C.
Okay.
Kasi alam namin, alam natin eh, matao talaga dito pag gabi.